Shoutouts nga pala sa lahat. Ah, ako nga pala si Dhensio from Dasma. At uh, shoutouts nga pala sa Tropang Tromer, ah, mga tres kilyon dyan. Tropang Dicer, ayun. Ah, ito ang aking dalawampu't apat na bara. Check. Yeah! Nagkalat na mga bobo na akala mo matalino na, mga kulang lang naman sa tulog at sa konting pahinga. Bilangan ba gusto mo? Pisilahan ng gusto ko, may pagsabayan ka sa akin, malalaman mo pinupunto ko. Ah, di mo na malaman pa na kung paano pa. Huwag mong ikumpara, talento ko'y kakaiba, iba-iba, hinain at malapit nang sumabog na ang utak ko'y malawak na parang sa Antarctica. Mga tao na bumubulong sa gilid at paligid ko, mistulang parang langaw at mga espiritu. Hawiin mo ang telang harang sa magkaibang mundo. Malaman mong kalaban mo pala ay ang sarili mo. Sabihin mo ang utak natin ay magkaiba. Aminin mo hindi tayo pwedeng ikumpara. Marami nang sumubok, ang lahat ay dumapa at pagsampa sa aking balikat ang lahat natuto na. Maling akalang matibay na ang harang, maling paratang animoy sagad sa garang. Paniniwalang walang katotohanang niloko ang sarili para sa kinabukasan at ganun na lamang, hindi na mapigilan ng pakikinabang sa kapwa ay mapanglamang. Hindi ba't parang sikmura ay kumakalap kung galing lang sa nakaw, tang ina ay wag na lang, <laughs> haha. Yo, ah, uh, paki-like and share na lang yung video na ginawa ko. Maraming salamat sa lahat.